Karon sa may nakapalit kay 25. Dutas ra man gani.
Mana baka ron.
Kini nga ni mga 60 yun ni ba?
Tagaod.
Adi gaya siguro yatag.
Ha?
Tagaod na.
May pareha-pareha na kadako katako ba Jack?
Oh.
67.
Oh, taas pa.
Kailan gid ani?
Oh.
Ako na matanaw.
Mo sad lagi. Mo na itong giingnon di siyang asawa diyan, nakita mi di ila nunon.
Oh.
Inako as kuan man laki man di sa mi sa laki bay lang. Dako.
Gakahig-kahig na kita. Pareha gyapon na ni ba? Gakahig-kahig na.
Kay isog ba?
Eh, kay wa kanya baligyain nila og kuan bay pero kabaw ka. <laughs> Ay, kabaw na mo dito. Bay mo to.
Wa kaihi ba?
Tulog-tulugan ra man.
Wa pa kaihi oh.
Liyok bay. Ganahan nila kay ni kagapon kay kagapon gid sila gipangganaan kay lingin pamugod bulan kagapon.
Aw ay ako mabantay yapon no, nangwag yapon to sa.
<laughs> Wa man nimo gitigoy sayo. Wa ginabantay. <laughs> Gitigoy pa sayo to ah.
Pagtanaw ko atong gapon wala na.
As, wa na may buto.
Ah, wala na.
Unya pa na.
Nabagtikan galing bay.
Receive lang siya.
Wala unya pa na. Ikatulong baba ana.
Sabihan ba?
Grabihan oy.
Kukuay siya.
Kipos iya na.
Ala nga piit lagi to. Piit lagi to yung buto lagi.
Dito ba?
Piit eh.
Solve siya to ba?
Ala, ala, ala. Eh, eh. Yaw, yaw, yaw. Yaw, yaw.
Higda naman noon.
Yaw. Paano naman noon? Lubog na. Lubog diya kay.
Saktuhan ang laki oy. Kipos ang iya. Oo. Tulog. <laughs> Saktuhan.
Diskarte ra si kuya kay nga naay ni kay dili ni tigulang din ni kay kay kayo.
Oh, kalingas man to. Kini di kasi lingas oh.
Kuay ra ah.
Oh.
Tong isa sa do nga gray kalaw aw.
Grabe nakaidlas.
Pabridira na sa dawa.
Ano?
Pero tada ay pabridira kan agresibo gyud kanang galayo gyud ba. Kay para gid. Kuha gid sila.
Psst.
Kapuyan sila oh. Eh.
Putok na.
Paano oh. Soap number 5. Ala! Ah! Lagi natusok.
Kaigo.
Wala, okay ra, okay ra. Tusok yung lub <laughs> yan diri lalo sa <laughs> pero wala na sa igo.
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 Alang last ko niya, inya last na. Irg. Punat gid ni.
Igo eh.
Kita ka na ba?
Patsaka na.
Okay na siguro.
Total kung manguwag ni magpa-otro di naman ni manlihok.
Di na.
Kung mao pa-otro ni.
Wala, wala. Di, taas taas ang itlog gamay na igo. <laughs> Wala na siya kusog kay lingkod man siya.
Luis ya.
Luya.
Pero tiyo kusog.
Hurot. Saktuhan lagi.
Ay God, dinarte pa gid. Kuan ta pakaanang lao. <laughs> Tuluan ka gid ba?
Ikuan lag tubig, hugasi lang kung mauga ato isprayan, padi lang haon.
Murag wa ra man sa iya bay.
Murag wala. Ah, bawog ya pa iko go.
Masaba na bahag.
Ah. Hindi pa yung ikog niya oh. Katong inahin kay wala ba?
Ay, ako talo, paliyog ko.
Basta maigo.
Mabaros kay itong anad to.
Hindi pa. Primero pa man.
Di nabredira na ba na sa una?
Ana bre, ah, buros na.
Oh.
No, buros na.
Ikaduha na niya karon.